Ito ay tinatawag na foxtail. Ito nga damong ligaw sa atin, ano? So dito rin sa Japan, lately lang nagkaroon ng ganitong uh, damong ligaw, ano? So ito, pang three years ko na itong uh, naiinom. Ginagawa ko siyang tsaa. So siyempre, kahit sino man sa atin ay uh, hindi naman natin malalaman ito na talagang ito pala ay maraming benefits. So mula nung nalaman ko na napakaraming benefits nito, uh, pang three years ko na to na talagang uh, iniinom. So ang ginagawa ko dito is uh, hinugasan ko mabuti, nilalaga ko, at saka pag nakita mo ng green na green na siya ay talagang pwede mo na siyang inumin. Hugasan lang yung mabuti dahil ito ay maraming uh, dumadapo na mga maliliit na kulisap. Ako talaga yung tipong uh, nakita ko sa ano sa uh, Google na talagang maraming benefits ay talagang itinatry ko. Minsan nangyayari sa atin na madalas tayong umihi sa gabi. So talagang ang ginawa ko nito, namitas ako ng puro green lang yung uh, pinitas ko at aking nilaga. Maghapon ko nga itong ininom at uh, talagang kinagabihan ay talagang hindi na ako umihi ng madalas. So isang beses lang ako umihi, bago ako matulog ay umihi na ako. So hindi na nasundan. So ito ay uh, pupwede rin sa inyo kung hindi kayo umiinom ng mga soft drinks, ng mga cola, kung ano man ang inyong iniinom na mga may soda. At sa dami ng benefits nito, itry nyo. Alam nyo ba ang bawal na bawal dito ay lalagyan nyo ng asukal dahil alam nyo naman na ang asukal ay talagang iyan ay uh, gustong-gusto ng mga cancer uh, cell natin yan. Kung kaya talagang ako, iniwasan ko na talaga ang mga matatamis, ang mga asukal, ang mga cakes, et cetera. Ito nga pala ay uh, kapag medyo naging uh, magulang na, ang kukuhanin lang ninyo dito ay yung uh, buto. So ito ay pwede nyo i-preserve ng mga ilang buwan at uh, talagang uh, uh, kahit yung buto ay talagang ilalaga nyo na lang at sasalain nyo na lang. So guys, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!